Sa pamilya mo, kahit si Betcha, copy-paste lang.
Hmm.
O, si Betcha, pwedeng copy-paste lang muna, di ba? Hindi muna siya nag-compose. Pero pwede rin siya mag-compose later.
Hindi, may napag-aralan niya nung tutulong nga sana nung Sunday yan, may napag-aralan. Problema niya naiwan yung notebook kaya sumakit yung ulo, nalilito lalo.
Hindi ko narinig yung parte niyan.
<laughs> Yung notebook.
Problema, ano? Problema ay
Hindi, nakalimutan niya yung notebook. Nawala yung listahan niya, yung di malaman kung saan niya ilagay.
ganito yun. Hindi, kaya pinapa-scribe post ko na kayo eh. Pag nasa scribe cellphone lang yan eh. Mag-scribe post na kayo kahit hindi ano, hindi hukom class, kahit hindi Sundays, may tinetake note kayo, ilagay nyo na sa timeline ninyo. Ano ba yung timeline? Para lang sa sanlibutan? Hindi, para sa Panginoon yung timeline.
Hmm.
So para hindi na maproblema sa notebook. Pero, kung na EA yan, A to B yan, kunwari, kahit sino na sharean yan, ngayon, pwede ba niya share ni Yasmin? Pwede mo lang. Pwede ba niya i-Bible study si Yasmin?
Pwede.
Na parang nasa meeting siya?
Pwede.
Pwede, hindi.
Pwede.
Pwede. Alam mo kung inuulit ko lang tong formal talk na power, no? Na milagro, na walang namamansin. Kung mahal niyo si Jaya, si Janelle, si Yasmin, lahat kayo mag-formal talk sharing at sila utusan mo sa isa't isa. May power yan. Palali puso, word of God. No? Mabalanse yung impluwensya ng sanlibutan. So,
Iyon sa actual Brother Rex kasi nung para sa amin 'pag iba talaga 'pag na face to face kaysa online, kasi online halimbawa, sila lang yung naka ako. May pasaya ako hindi ko makuha na magtanong nang magtanong sa kanila, nawala yung ano tuloy, yung parang sharing nawawala.
itong face-to-face, tuwing na bahay. Paalala mo, maikli na lang oras natin sa bahay na mag face-to-face tayo. Saan nyo gagastusin?
Gabi na ako dumarating balik tulog na sila.
Gawaing bahay pa rin. Ha?
Pagdating ko tulog na sila, pag-alis ko tulog rin.
Hindi ikaw.
Minsan nauna pa, oo.
Hindi ikaw. Ang tinutukoy ko, wala ka pa sa bahay, kaya dapat may regular tawag ka para maalala mo eh. Wala ka pa sa bahay, inutos mo na yan. Pwedeng si Betcha ang nag-initiate, si Jaya ang nag-initiate, pero baka hindi pa yan magkukusa, no? Utos pa yan. Si Janelle, Mas mabilis sumunod si Janelle. Siya mag-initiate. Si Yasmin, pwede rin mag-initiate. Pag hindi ka sinunod, pipitikin mo tenga na. Di ba? So, kailangan may nag-initiate. Nagsimula sa tanong at galing sa basic topics. Di ba? E tinanong din nila sa 2A, paano ipaliwanag yan? Oh. So kahit sino nag-start, whether si Betcha o si Jaya o si Janelle o si Jasmine. So, wala ka pa sa bahay. Hindi, ibig sabihin pwede na lang simulan yun. Kasi kahit si Adler, dapat sineshare na yan eh. Eh, puro laro lang. Puro laro lang. Oh. Sayang yung pagkakataon. Kung sineshare na yan, at least may bunga kayo. Lahat ng mga maliliit, lahat ng malalaki, dapat may sharing na yan. Yan ang nawawala sa pamilya. Sa karamihan ng pamilya. Halos madalang ang sharing. Mas marami pa yung ibang bagay. Eh minsan na nga lang magkita eh. Tapos gagastusin pa sa ibang bagay. Buhay-buhay lang pag-usapan, no? O kaya gawaing bahay. Kweto. So, yung ikli ng oras sa face-to-face, dyan na gamitin. Yung online nyo, tuloy pa rin yan. Tuloy pa rin yan. Pero, pag nag face-to-face na, huwag nyo kalimutan ng Diyos kasi maikli na lang oras nyo sa isa't isa eh. So, hindi lang ikaw, Brother Jose, ha? Pati na rin yung mga anak mo nasa bahay. Nandyan si Betcha. Oh. So, samantalahin lahat ng pagkakataon. Kahit nga nagtitinda eh. Oh. Kahit nga kumakain. Hindi nyo naisip yan. Matagal ko nang tinuturo yan, no? Habulin nyo yung panahon na nawala. Yung power na nakita ni Nika sa anak ni Nico ng formal talk sharing. Humabol lang kayo katagal. Okay. So, balik na tayo. Meron ba kayo formal talk sharing or kayo formal talk sharing, hindi yan babad opposition, ha?
Pababa mo.
Yung patay na oras yan, yung parang nagtitinda, tas nabakante lang sandali. Mahina yung boses, pakiulit, pakilapit.
Meron po. Meron po. July 21?
Sige. Ubos ba, gaano kadalas? Kasi baka tinutukoy nyo, mas madalang. <laughs> Ano, mas madalang o mas madalas?
Madalas po yan ano, kasama namin si Papa.
Hindi si Papa, si Mama.
Ay, si Mama po.
Alam ko si Papa nag-initiate yan, no? Si Mama ang tinutukoy ko. Siyempre, kayo na mag-initiate yan.
Mas madalang po kapag may mama.
Ano, mas madalang, mas madalas? O, kayo na ang mag-adjust. Siyempre, o Sister Jo, salita ka.
Opo.
Layo, hello. Malayo ba? Dapat tabi-tabi.
Hello po.
Hello? Naririnig mo ba yung usapan?
Oo.
Mag-initiate ka rin. Marunong ka naman mag-initiate ng sharing, di ba?
Opo.
Pwede ka magtanong, oh, paliwanag mo nga yung Trinity, paliwanag mo nga yung ebidensya nila. Oh, paliwanag mo nga yung ano, ebidensya ng original sin, ganyan, ganyan. Pwedeng nagtatanong ka eh. Pwede ka rin mag-share. Pero focus niyo dun sa mga basic muna. Marami naman pwedeng pag-sharingan na ano eh, pag-usapan, buhay-buhay, meron spirit, religious din.
Opo.
Pero maganda yung basic topics.
Saka yelo.
Mag-initiate ka, no? Pag may pagkakataon ka mag